September twenty-four, twenty twenty-five, naglabas ng pahayag ang Department of Justice ayon sa artikulo ng Rappler, kasama sa mga tinitingnang isa sa ilalim sa Witness Protection Program ay sina former Department of Public Works and Highways Engineers Henry Alcantara, Brice Hernandez, and Jaypee Mendoza, pati na rin ang contractor couple na sina Sarah and Curlee Discaya. Ano nga ba ang mga benepisyo ng isang witness o testigo sa ilalim ng Witness Protection Program? Una, seguridad o proteksyon sa buhay. Pangalawa, immunity from criminal prosecution o hindi na siya makakasuhan kung siya ay isang state witness. Pangatlo, ligtas at sekreto na tutuluyan o housing facility. Pang-apat, tulong para makahanap ng kabuhayan when practicable. Fifth, reasonable na traveling expenses at subsistence allowance habang nasa witness duty. Number six, libreng gamutan, hospitalization at sagot kung nasaktan o nagkasakit dahil sa pagiging testigo. Kung napatay naman ng testigo because of witness duty, may burial assistance na hindi bababa sa ten thousand pesos. May libreng edukasyon din para sa mga anak kung mamamatay o mapaparalyze dahil sa pagtestigo or witness duty. Plus, hindi siya pwedeng tanggalin o i-demote sa trabaho dahil sa pagiging testigo. Pero ano nga ba ang Witness Protection Program? It is a program established under Republic Act Number sixty-nine eighty-one or Witness Protection Security and Benefit Act, which is to encourage a person who is a witness or has knowledge of a commission of a crime to testify before a court or a quasi-judicial body or before an investigating authority by protecting him from reprisal and from economic dislocation. Sa makatuwid, layunin ng programang ito na himukin ang mga taong nakakita o may alam sa isang krimen na magpatotoo sa korte o sa investigasyon, kapalit ng proteksyon laban sa panganib at tulong sa kanilang kabuhayan. Ano naman ang mga pagkakaiba ng state witness at mga testigo sa ilalim ng Witness Protection Program? Pagdating sa applicability ng law para sa Witness Protection Program, ito ay saklaw ng R A sixty-nine eighty-one or Witness Protection Security and Benefit Act. Samantalang sa state witness, ang nag-govern na batas ay Rules of Court, or specifically Rule one nineteen, Section seventeen. Sa W P P, Department of Justice ang nagbibigay ng immunity, habang sa state witness, korte ang nagbibigay ng immunity. Sa W P P, para lang ito sa grave felonies. Ano ang grave felonies?
Under Article nine of the Revised Penal Code, grave felonies are those to which the law attaches the capital punishment or penalties which in any of their periods are afflictive in accordance with Article twenty-five of the Revised Penal Code. Samantalang sa state witness, ito ay para sa lahat ng uri ng krimen. Sa W P P, ang saksi ay otomatiko na pagkakalooban ng ilang mga karapatan at benepisyo. Sa state witness, kailangan pang mag-apply sa Department of Justice ng partikular na benepisyo at karapatan. Sa W P P, hindi sila kailangan kasuhan, samantalang as state witness, kailangan din muna silang maisama sa kaso bilang akusado. So, sino ang mga maaring tanggapin sa programa? Una, sino mang tao na may kaalaman o impormasyon tungkol sa pagsasagawa ng krimen at nakapagpapatotoo, kasalukuyan nagpapatotoo o handang magpatotoo sa nasabing krimen. Pangalawa, isang saksi kung saan may pagsisiyasat ng Kongreso batay sa rekomendasyon ng Komite ng Lehislatura kung saan kailangan ng kanyang testimonya at may pag-aproba ng Pangulo ng Senado o ng tagapangulo ng Kapulungan. Pangatlo, saksi na nagkaroon ng partisipasyon sa isang reklamo na kriminal in nature sa korte upang siya ay maging saksi ng Estado. Pang-apat, akusado na pinalaya mula sa kasong kriminal o reklamo ng korte upang siya ay maging isang saksi ng Estado. So, sino naman ang mga disqualified for admission into the program? An applicant will not be admitted into the program if the offense in which his testimony will be used is not a grave felony. Second, his testimony cannot be substantially corroborated in its material point. Third, he or any member of his family within the second degree of consanguinity or affinity has not been threatened with death or bodily injury, or there is no likelihood that he will be killed, forced, intimidated, harassed, or corrupted to prevent him from testifying or to testify falsely or evasively because or on account of his testimony. And last, if the applicant is a law enforcement officer, even if he will testify against law enforcement officers, the immediate members of the applicant may, however, be admitted into the program. Kapag natanggap sa programa, ano ang susunod na hakbang? Kailangan niyang pumirma ng Memorandum of Agreement bilang testigo. Anong mangyayari kung ayaw tumistigo ng isang witness? Maaari siyang kasuhan ng contempt. Pangalawa, kung magsisinungaling siya, maaari siyang kasuhan ng perjury. At pangatlo, kung siya ay state witness, mawawala ang kanyang immunity. So, kailan matatapos ang proteksyon para sa isang testigo? Una, kapag natapos na ang kanyang tungkulin bilang testigo. Pangalawa, kapag nilabag niya ang kasunduan or memorandum of agreement. Pangatlo, kapag wala na siyang panganib sa buhay. At pang-apat, kapag siya na mismo ang humiling na tanggalin siya sa programa. May benepisyo ba pagkatapos ng programa? Oo, para sa mga tumistigo na Honorably discharged from the program, pwedeng mabigyan siya ng one-time na relocation or financial assistance kung ang pagkatapos ng coverage niya ay hindi niya kasalanan. Nilinaw din ng Department of Justice sa artikulo ng Rappler na ang protected witness ay ibang-iba sa isang state witness. Ang una ay binibigyan ng seguridad, ang huli naman ay matutukoy lamang kapag ang mga kaso ay nasa korte na. Para sa iba pang detalye tungkol sa state witness, panoorin sa aking previous vlog. Yun lang, A-listers! Till our next vlog, please like, share, and subscribe. Later!